Good morning sa mga taga Divisoria. Mga guys, napadaan lang ako ngayon dito.
Guys, ito yung Azcarraga Market.
Ito yung Azcarraga building, building guys, na isa sa mga market na kung saan kami dati ay dito nagkukuha ng mga tela.
Ayan.
Ayan mga guys, at ngayon sinisira na siya at siguro babaguhin siya. Hindi lang namin alam kung ano ang ipapalit na establishmento dito. Kaya mga guys, napadaan lang kasi ako ngayon at ito binibidyohan ko at ipapakita sa inyo.
Ito yung Azcarraga dati na
At ayan na ngayon ang kanyang itsura mga guys. Kaya sa aking mga suki na minsan ay nagkakamali pa at dito sila napupunta at naguguluhan na sila kung saan sila papasok, kung pupunta sila dito sa may General Shopping Center.
giniba na. Napadaan lang ako.
Sa five seven seven na lang ho kayo dumaan at doon ang daan talaga. Kung papasok kayo, kung bibili kayo ng, ng mga tela. Ayan guys. Ayan yun guys. Ayan.
Ikot-ikot ka lang doon.
Kita nyo guys, marami mga tao ang nakiasyuso dahil nga ay siguro mayroong ipapasok dyan na uh, anong gagawin nila dyan sa loob.
Yan guys, iakyat nila yung isang maliit na ano. Iakyat yan sa malaking crane. Yun sa taas.
Kaya yan, nag-aasyuso ang mga tao.
Kasi sisirain na nila yung Azcarraga building.
Kaya ako naman ay napadaan lang rito. Kaya hanggang ito lang yung aking maipapakita sa inyo.
Larga.
Kaya mga guys, sa lahat ng aking mga suki, ito na yan.
Ayan na.
Thank you for watching ha, and follow for more.